Ito ang lalaki pinagtulungan ng two hundred plus na babaeng pinagsamantalahan niya. Siya si Aku Yadav na isang napakasamang kriminal na nakatira sa Dali Basti, Nagpur, India. Sobrang sama ng tao na to na isa siyang magnanakaw, gangster, akyat bahay, nandudukot, nananamantala ng mga babae, at bumawi din siya ng buhay ng napakaraming mga tao. Sobrang dami ng mga babaeng pinagsamantalahan niya, umabot na nga sila sa halos two hundred plus na karamihan ay nasa edad sampu pababa. Malamang nagtataka kayo kung bakit hindi nakakulong itong si Yadav, given na ang dami na nga niyang ginagawang mga kasamaan. Nakakagalit dito, fourteen times nang nakulong itong si Yadav pero nakakalaya pa rin kasi binabayaran nga niya yung mga pulis. Eventually, nagsawa nga rin yung mga tao sa mga kahayupan nga nito ni Yadav kaya naman dito na nga nila siya inatake kung saan sumuko nga siya sa mga pulis para protektahan nga nila siya, pero ayun lang, dito na nga siya mababaliktad. August fourteen, two thousand four, dinala sa Nagpur District Court si Yadav kung saan dito na nga nag-aabang at nanonood yung napakaraming mga babaeng pinagsamantalahan niyang gustong makaganti sa kanya. Sa araw na yon, alam nilang makakalaya lang din pagkatapos itong si Yadav kaya naman dito na nga nila ilalagay yung batas sa mga kamay nila. Pagdating nga ng mga babae doon sa may korte, may mga dala-dala silang mga kutsilyo, mga taga, at mga chili powder na tinago nga nila sa mga panyo nila. Around two thirty p m, dito na nga pinasok si Yadav doon sa may korte kung saan magugulat nga siya sa dami ng mga babaeng nandun na nanonood nga doon sa may kaso niya kung saan meron pa nga siyang makikilalang isang babae doon sa audience. Itong babae na to ay isa sa mga pinagsamantalahan din ni Yadav dati kung saan imbes na magsorry siya, pinagtawanan, inasar pa niya at sinabihan niyang once na makalaya daw siya, pagsasamantalahan lang daw niya siya ulit. Nakakagalit pa dito, tumawa lang yung mga pulis na nandoon sa may paligid at ang sabi nga lang ng babae na yon, "We can't both live on this earth together. It's you or me." At dito na nga magsisimula yung party nila. Walang ano-ano, dito na nga inatake ng halos two hundred to four hundred na babae itong si Yadav kung saan pinaghampas at pinagsasaksak nila siya ng paulit-ulit. Katunayan, para nga lahat sila makaganti, pinagpasapasahan pa nila yung ilan sa mga kutsilyo para lahat sila may parte sa paghihiganti na to. Subukan namang pigilan ng mga gwardiya yung mga babaeng umatake nga kay Yadav pero ayun nga, sa sobrang dami nila, hindi rin nila kinaya. Gitna nga ng gulo, pinahiran nga din nila ng chili powder yung mukha nga ni Yadav para mahirapan nga ito makakita at mas lalo nga masaktan yung mukha niya. At gamit nga rin yung isang taga, dito na nga rin nila tinanggal yung tenga at ari ni Yadav. Sobrang grabe nga ng ginawa nila kay Yadav, nagsisigaw nga to, nagmakaawa at ang sabi pa nga niya, "Forgive me, I won't do it again," na hindi naman pinaniwalaan ng mga taong nandun. Eventually, napalabas din naman ng mga pulis yung mga umatake nga kay Yadav pero ayun lang, binawian na nga ng buhay si Yadav dahil nga sa grabe ng ginawa sa kanya. Pagkatapos nga nila mabawian ng buhay si Yadav dahil nga sa sobrang tuwa nila, dito na nga sila umuwi sa kani-kanilang mga bahay at nag-celebrate nga sila at nagparty pa nga. Ilang araw ang makalipas, inaresto naman yung ilan sa mga babaeng umatake nga kay Yadav pero ayon sa kanila, hindi naman daw sila nagsisisi At masaya naman daw sila doon sa ginawa nila. Tinanong naman ng mga pulis yung isa doon sa mga inaresto kung bakit nga niya pa ito ginawa kay Yadav at ayon sa kanya, sobrang laki daw ng galit niya kay Yadav matapos daw nitong bawian ng buhay yung anak niya kung saan pinutol daw nito yung tenga at daliri ng mga anak niya para lang manakaw yung mga hikaw at singsing nito. Ay yung kwento na yon, isa lang yun sa mga ginawang kahayupan ni Yadav at ang nakakagalit pa nga dito, walang ginawa yung mga opisyal para mapigilan siya. Magsumbong man sila sa mga pulis, ito namang mga pulis, either wala silang pakialam or takot nga sila masyado kay Yadav. Ang mas nakakagalit pa nga dito, meron pang isang babaeng na biktima itong si Yadav na nagsumbong nga siya doon sa mga pulis, pero imbes na tulungan siya ng mga pulis, pinagsamantalahan din siya ng mga to. So ayan, given kung gaano kasama yung mga pinagagawa nito ni Yadav, hindi mo rin masisisi itong mga babaeng ito kung bakit nila ginawa yung ginawa nila eh. Dinala naman sa may korte yung mga babaeng umatake nga kay Yadav at dito na nga sila sinamahan ng daan-daang pa mga babaeng sumusuporta nga sa kanila. Ang nakakatuwa pa nga dito, halos two hundred plus na babae yung umako sa pagtegi nga kay Yadav at wala namang ni isa sa kanila yung nakulong dahil wala namang sapat na ebidensya. Sa sobrang laki ng kasong ito, ginawan pa nga ito ng isang documentary or series na ang title Indian Predator, Murder in a Courtroom, kung saan kukwento at ipapakita yung kwento ng mga nakasurvive kay Yadav. Nakakatuwa mang wala na si Yadav, may malaking problema pa rin sila kasi andyan pa rin naman yung gang ni Yadav at nandyan pa rin yung mga pulis na kinonsinti nga lang yung mga kahayupan niya. Sana kahit papaano nakatulong yung paghihiganti nila para nga makarecover sila and sana maaksyonan yung ganitong korupsyon sa sistema nila na kung yung mismong mga pulis hindi mo pagkakatiwalaan, then siguro yung mismong tao na lang talaga yung dapat kumuha ng hustisya sa kamay nila.